Top 5 Ghosts Caught on Tape. Cry Babies Bridge. Equipped with only a camera and a flashlight, isang lalaki ang pumunta sa Crybaby Bridge sa Appalachia isang gabi. Naniniwala sila na ang tulay ay pinagmumultahan ng isang babae at ng kanyang anak na sanggol na naaksidenteng nasagasaan at itinapon ang katawan nila sa creek.
It's local around my area. And they say she got hit on the tracks with her baby, or her body was dumped right there in the creek.
Madilim at spooky ang lugar at ng oras na yon, isang bagay ang mangyayari na puputol sa katahimikan ng gabi. Ang sabi ng mga lokal dito, minsan kapag dadaan ka sa tulay, bigla na lang magpapakita ang kaluluwa ng babaeng nasagasaan o hindi kaya ay maririnig mo ang iyak ng isang sanggol. Nang simulan niyang pasukin ang tunnel, dito na nangyari ang nakakapangilabot na bagay.
This place is spooky. Oh. Right. Oh, hell no. Hell no. Hell no.
As he explores the empty tunnel, an eerie sound of a crying baby can be heard deep inside the tunnel, echoing in the darkness. Dahil dito, napareact agad ang lalaki. Hindi siya makapaniwala na naririnig niya ang iyak ng bata nung gabi na yon. Sa takot niya ay napatakbo na lang siya palabas. Did he just encounter the baby's spirit that night? Because of this terrifying event, inihinto na din niya ang pag-explore sa lugar. Some believe that if he continued to investigate, he would have also encountered the spirit of the mother. Pero kung ikaw ang nasa kalagayan niya, ipagpapatuloy mo pa din ba? Ikaw na ang bahalang humusga. Odd event. Nitong September 28, bumisita ang kaibigan ng anak ni Jenna sa kanila. Medyo late na din yun. Mag-aalas 12 na ng gabi kaya nagpaalam na ang kaibigan ng anak niya. There's nothing unusual here. Sa CCTV, makikita mo ang kaibigan na nagpaalam sa kanila at naglakad ito papunta sa kanyang kotse. For her safety, pinanood nila ang kaibigan na makasakay sa kotse. However, bago pa siya makasakay, they noticed something very strange. Ito ang kanilang nakita.
So this is a video of my daughter's friend, and she's leaving. It was about midnight, and she's going. We checked the Ring camera because we were like, what the heck? It's midnight. And then we seen this, which is coming from the right side of the screen. And we were like, what the fuck was that? So <laughs> <clears throat> then you can see her. She's getting in her car. She did not see anything. What the fuck was that?
Sa kanang bahagi ng screen, isang strange figure ang bigla na lang lumabas sa likod ng halaman. Mabilis ang galaw nito at para bang nag-glide lang from right to left. Kung ano man to, it seems like it's going toward her daughter's friend, but strangely, when they asked her the next day, wala naman daw siyang nakita o nakasalubong noon. It could be debunked as a bug or an insect. Pero ano sa tingin nyo? Is it just a bug or is it something else? Ikaw na ang magpasya. Cleaning Day. Isang ordinaryong araw para kay Belle. Off siya sa trabaho kaya naglinis siya ng bahay. Masaya pa siyang nagva-vacuum noon. Napapaindak pa nga siya sa tunog ng musika. However, while she's cleaning, a strange event happens that would leave her stunned. This is the video. Makikita mo na abala siya sa kanyang ginagawang paglilinis. Habang vina-vacuum niya ang rug, bigla na lang tumupi ng mag-isa ang bottom left corner nito. Dahil nga dito ay napahinto siya sandali sa ginagawa niya at napatitig na lang sa nangyari. Ang nakapagtataka pa, kung titignan mong mabuti, ang wire sa vacuum ay malayo sa parte ng rug na yon. Sa itsura ng pagtupi nito, as if someone or something pulled the rug from that spot. Although napahinto siya sandali para magmuni-muni kung ano ang nangyari, pagkatapos nun ay nagpatuloy pa din siya sa paglilinis. Pero ano sa tingin niyo ang nangyari? Is someone playing a prank on her? Or is it a work of a ghost? The Mansion. Isang grupo ng magkakaklase ang pinuntahan ang Molo Mansion sa Iloilo isang gabi. Nagpunta sila doon sa kanilang late night shoot at para makita na din ang nakakamanghang historic building. Isa sa kanila ang nag-video sa gusali at dito may nakunan silang hindi maipaliwanag.
Ano?
Galamat mata ko.
Kasi bumirang.
Hindi.
Gago.
Ara, Nagbukas.
Dahan, dahan.
Oh, kay hindi pala kamo magtangso sang
Ara, ano nag-open? Ito yung black na sa may tunga gid daw. Sa babaw. Na-videohan ko.
Sa babaw. Dira gani, o sa Christmas lights na bala sa tunga.
Tignang mabuti ang nangyari sa pinto sa second floor ng mansion. Ang pinto ay bigla na lang nagsara ng mag-isa at muling bumukas ng napakabilis. Mapapansin mo na walang ilaw sa loob ng mansyon bukod sa mga Christmas lights na nakasabit sa labas nito. Wala ka din makikitang tao sa loob ng gusali. Nagulat na nga lang ang magkakasama sa nasaksihan nila at napatanong na lang kung ano ang nangyayari. Sino o ano ang may kagagawan sa pagsara at pagbukas ng pinto nito? Did they just witnessed something paranormal that night? Naniniwala ka ba na haunted ang Molo Mansion sa Iloilo? Ikaw na ang bahalang humusga. Night Terror. Ito ang dahilan kung bakit dapat mong paniwalaan ang iyong anak kapag takot na takot silang nagigising sa kalagitnaan ng gabi at sinasabing may nakikita silang hindi natin nakikita. Ganito ang nangyari sa mapapanood niyong video. Madalas na nagigising ang anak ni Aliyah tuwing madaling araw. All this time, ang akala nilang mag-asawa, nasa isip lang ng anak nila ang nakikita niya. Kaya tuwing magkakaroon ng ganitong events ang anak nila, nire-record nila ito para maipakita sa doctor ng bata. Ngunit isang beses sa pagvi-video nila, isang terrifying event ang nangyari which makes them believe that there's really something else going on. Isang gabi, humahagulgol na umiiyak ang anak nila nang magising ito.
Okay, baby. Okay. Okay.
Pinakalma niya ang bata at inabot ng mahigit 30 minuto bago tuluyang tumahan ang bata sa pag-iyak niya. Napaupo na lang ang bata sa tabi niya ngunit para itong may tinititigan na kung ano sa tabi ng drawer.
I'm scared.
You scared? Don't be scared, baby.
Para mas makatulong at komportable ang bata, dito naisip ni Aliyah na samahan ang kanyang anak sa kanyang kwarto. Pero paglabas nila, parang may pumipigil sa kanila sa gusto nilang gawin. Sa paglabas nila ng kwarto, kusa na lang unti-unting nagsara ang pinto ng mag-isa. Para hindi mas matakot ang bata, ang sinabi niya sa anak niya, ito ay nagsara ang pinto dahil sa vent.
Come on here, Pickle.
Come here, Pickle.
I'm a big girl. It's okay. There's the vent right there, baby. See? The vent pushes the door. You're fine, okay? Are you a big girl? If you're scared, just remember, Baby Lenny's here, Mommy's here. We're all gonna be together.
Pagdating nila sa kwarto ng anak niya, another strange horrifying event occurred na kahit mismo si Aliyah ay natakot.
What's wrong, Cora? Sweetie, what are you afraid of? You're scaring me, honey. I won't see anything.
Hindi makapasok ang anak niya sa sarili niyang kwarto. Takot na nakatayo sa labas ng pinto na nakatitig sa bintana at itinutok nga niya ang camera sa bintana. Kusa na lang nagsara ang mga blinds nito. Dito nga ay napasigaw at napatakbo na lang sila. Maririnig mo ang pagkagulat sa boses ni Aliyah dahil sa kakaibang pangyayaring naganap mismo sa harapan niya. Ang paliwanag niya, ang blind sa bintana ay hindi magkakakonekta. Hindi ito remote at hindi din ito tulad ng ibang blinds na magsasara o magbubukas gamit lamang ang iisang tali.
Her blinds do not have any remote or electronics. We just opened them back up so I could show you. You have to be physically standing by the blinds in order to close them like this. There is no wires or anything like that. There's no way this could be battery powered or anything. They just close on their own. And also, all four of them closed at the exact same time. There's no way that's possible because you have to touch it and close it like that.
Bukod doon, nang reviewin niya ang video, she came to realize that what moved the door that night was not the vent, but something else entirely. Ipinakita niya na kahit bukas ang vent, hindi nito kayang pagalawin ang pinto.
So the AC was not on when the door closed. It's very loud. And you can hear it coming from the vent. The air vent could not have pushed this door closed in that other video because the air was not on, the AC was not on.
So what do you think really happened that night? In this similar video, nagising din ang anak ni Hailey ng alanganing oras ng gabi at may tinuturo siya sa salamin na nakikita niya pero hindi ito nakikita ng kanyang ina. Ito ang video.
What is it? Baby, there's nothing in here. There's nothing in here. Okay, I don't see it.
Halatang may kinatatakutan ang bata sa nakikita niya. Kitang-kita mo sa mga mata nito ang takot. Ang nakapagtataka, bago siya tanungin ng ina niya kung ano ang nakikita niya, isang growl ang maririnig malapit sa kanila. Ito ay may mababa at nakakapangilabot na boses.
What is it? What is it? What is it?
That's not the only encounter she managed to capture that night. Nang itinuro ng bata ang salamin, may boses din ng lalaki ang rumehistro na sinabing, "I see." At bukod sa mga boses, dalawang anino ang mabilis na dumaan sa refleksyon ng salamin. Mabilis ang pagdaan nito at malinaw na hindi ito anino ng mag-ina. Makikita mo ang kamay ng bata na nakaturo sa salamin at doon biglang lumabas ang mga anino. Ito nga kaya ang nakikita ng bata na kinatatakutan niya? Kanino kayang boses ang narinig sa camera? Ngayon, masasabi mo pa bang nasa isip lang ng mga bata ang nakikita nila o meron talaga silang nakikita? Just like before, nasa iyo ang pagpapasya. Ikaw na ang bahalang humusga. Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumpstopstories@gmail.com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top 5. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na. Kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.